Bro. Parang may tao. Uy,
Bro. Bro.
ano sa taas?
Lala. Dun sa taas.
Hmm. May maraming kubo dun. Hmm?
Aso.
Ilan sila ito? Ala, may kasama ako.
May lumilipad na wakwak.
Hmm?
Uy.
Huwag mong ilaw mo. Yung spot ko.
Ha?
Huwag mong ilawin.
Okay. Ito yung flashlight ko. Hindi ko muna i ano. So, meron din kubo dito, bro. Ayan, oh. Oh, meron kaya nakatira dito? Ayan, oh. Bahay. Bro, parang may mga tao, bro.
At sa naman bata.
Ha?
May naka-spot.
Ha? Ano? Meron.
May spot.
May mga tao doon.
May mga tao.
Ano kayang ginagawa ng mga tao na yan?
Baka nagmasid din sa atin.
Di kaya mga ano yan, mga residente dito?
Ewan ko. Baka na makamasid din sa atin ba?
So yan mga ka-explore, no? Uh, doon sa ibaba, may mga tao. Bro, bakit sila nandoon, bro? Nandito yung mga bahay, bro. Dapat nandito sila. Sila ngayon. Bro, bakit parang nandun sila sa ibaba? So may mga tao din sa ibaba, mga ka-explore.
Hmm. Ilawan.
Ayun, oh. Ayun, oh. May mga ilaw, oh. Ayun, oh. Ayan, may mga ilaw dun, oh. Ayan. Ayun, oh. Nagdadala sila ng flashlight, bro.
Hmm.
Nagdadala sila ng flashlight.
Patayin mo yung flashlight sa cellphone mo bro. Para mas makita nila bro.
Ayun, oh.
Ano?
Ayun, oh. May flashlight talaga, oh. Ayun, oh. Sila yung mga nagsasalita kanina, bro.
Hmm? Yun, maliwanag bro. Yan. Yan mga kadol.
Ayan, oh.
Ah, yan. Flashlight.
Ano kaya ginagawa nila, bro, no?
Hmm. Hindi kaya maghahanap ng ulam bro?
Pang-ulam?
Hmm?
Sa ilog?
Sa ilog?
Posible, bro. Baka hindi yan aswang, bro, dahil naghahanap sila ng ulam.
Hmm?
Kasi kung aswang yan tapos gabi, iba yung hahanapin yan. Baka tao hinahanap niyan. Buti na lang hindi natin nakasalubong sila doon.
Ano kaya itong bahay dito bro? May tao kaya nakatira dito?
Hindi tayo kumpiyansa bro.
Ha?
Kasi yung ano dyan.
Mukhang maraming, ta maraming bahay dyan, uh, dyan sa ibabaw.
Marami ba?
Dito ba? Dito sa may ano? Dito ba? Sa may ano? May kumakahol na aso dyan sa...
Baka marami dyan.
Ano ba yung mga tao na yun? Ha? Nandun, nandun pa ba sila? Parang nakalayo na no?
Nakalayo na.
Nawala na yung mga ilaw.
Eh, lapit na lapit tayo doon.
So ano, lalapitan ba natin yun?
Doon?
Ano? Ah... Uh,
Hindi lang yung kausapin natin.
huwag muna siguro. Mas mabuti makita natin itong baryo nila kung anong itsura nito.
Sige.
Sige. So ayan mga ka-explore, oh, mayroong bahay dito. Ayan. So hindi na lang natin ano, ah, uh, kakat, uh, kasi baka natutulog na yung nakatira. Oo, makadisturbo pa tayo. So mag, uy, wala bro, may aso bro.
Oo.
Meron talagang aso bro.
Doon di kaya lapitan natin bro.
Paano, ano na lang, ah, papasok tayo dyan ng palihim, yung gagapang lang tayo para hindi tayo malata siguro.
Pwede.
Pero kung mayroong tao, pag na, manakita tayo ng tao bro, magpapakilala na lang tayo bro, para parang ano naman ba, para hindi sila magduda sa atin.
Kausapin natin. Magtaka. Hmm.
Baka mag-iisip sila na, baka isipin nila na masama yung pakay natin dito sa lugar na to. No?
Hmm.
Sige, sige. So, yun o. Oh, may, meron pang ano dito, kubo. So, hindi lang kami gumagamit ng flashlight mga ka-explore para hindi tayo masyadong maano. Bro. Wala bro. May bahay bro. May bahay. May ilaw oh. Ayun. May ilaw. Paano ba to? So, mga ka-explore, may nakita kami bahay doon. Parang dalawa yata o tatlong bahay. Tapos may ilaw. Ha?
May ilaw ko doon.
Hala, meron, di, meron din sa likuran bro. Ayun oh.
May ilaw mo. Doon sa taas.
Ha? May ilaw din doon.
Bundok.
Ayun, may ilaw. Oh, ayun, may isa pang, may ano pa, may bahay pa doon.
Hmm.
May ilaw din.
Ang dami dyan bro.
Uy.
Ang Ang dami.
Ha?
Parang sa likuran bro, parang di, parang ano din, parang yung, kasi siyempre yung aswang bro, hindi alam, yung wakwak, hindi yan basta-basta bro.
Ha?
Maghanap din yan pang ulam, parang tao din. Tao din yan sila.
Siguro kung wala pa silang biktima, maghanap sila ng ulam nila.
Hmm. O, depende yan bro, depende yan sa mga, sa nalalaman ko lang, depende yan sa mga, kung ano ba, yung nagkukuman sa kanila, yung pinuno nila ba.
Pagkain. Oo, yung pinuno.
Kapag sinasabi ko sa pinuno na lusob kayo, maghanap kayo ng ibang pagkain, ano ba? Ano yung inaamoy mo?
Bro, parang nakaapak ako ng tae ng, ng aso bro. Ang baho bro.
So, ganito na lang bro. Parang, kaya kabahan ako dito.
Hmm? Ha?
Ganito lang, babalikan kaya natin araw to.
Magmamasid pa tayo.
Bro, amoy bro, parang nakaling, nakaapak na yata kang ano.
Ang baho bro. Hmm.
Ano?
Ha? Alin?
Yeah. Malapit na naapakan mo.
Asaan? Ito?
Hmm.
Putik ka mo eh. Tae ba yan bro?
Hmm.
Hmm. Ha?
Bro, ano? Bro, bro, bro.
Ano bro?
Yung, yung nakatira dito sa kubo nito, nandun sa may ilog.
Talaga?
Hmm, kaya, balik ka siguro natin ito.
Ano bro?
Hmm, kumpiyansa bro.
Ha?
Kumpiyansa. Baka atakihin tayo.
Oo nga.
Sa bro, sa baba, sa baba, taas.
Pero ano bro? Gusto ko kasi malaman bro ba?
Huli ito bro.
Ha?
Huli.
Uy. Lalala. Bro. Mukhang palapit sila dito bro. Palapit sila. So yung mga ka-explore, may mga tao. So, yan. Atras tayo. So may bahay doon. May bahay din dito. Tapos, andun marami pa doon. Nandun. Doon sila mga ka-explore. May tao. May tao. May tao. Saan kaya yun sila?
Sila papunta. Yan. Umuwi na sila sa bahay nila. Umuwi na sila. May mga tao pala talaga nakatira. Pero kapag gabi, lumalabas sila ng bahay. Naghanap sila ng pagkain. Ayan o, pauwi na sila sa bahay nila. Nandun si Mang Kiting. So, na nasa gitna kami ng uh, maraming mga bahay dito mga ka-explore. So, doon si Mang Kiting nagtatago doon sa may likod ng bahay na may ilaw. Doon o. So, delikado to. Mukhang nakapansin na sila. Bro, parang napansin na, na yata nila tayo bro.
Ha? Sino yun bro?
Dalaw, ah, ano, tatlong tao bro.
Saan siya patungo?
Papunta dun sa ano, sa mga bahay. Yung sinasabi ng tatlong bahay doon ba?
Sino?
Doon sila papunta.
May bahay? Tarong ba?
Oo.
Sino yun?
Na, hindi ko alam, hindi ko kilala. Ano lang, ah, flashlight lang kasi yung, may dala silang flashlight kaya hindi ko makita yung mga mukha nila. Madilim din kasi at hindi ako gumamit ng flashlight, baka maano tayo.
Doon, doon siya nag ano?
Oo.
Bakit bumalik sila bro?
Oo.
Sa bahay talaga.
Oo, doon sa bahay pa sila papunta.
Ah, ano bro eh?
Ha?
Hindi ko parang natakot din ako.
Natakot ka?
Hmm.
Huwag kang matakot.
Pero may sinusundan din ako dito.
May na, ano yung napansin ka dyan?
May, may aso.
Bro, kanino kaya itong mga bahay dito, bro?
Hmm?
Pa, no? Ano? So mga ka-explore, uh, may mga ano pa. So ano talaga dito, may mga tao talaga nakatira dito. So, ang hindi pa lang, ah, sa ngayon bro, hindi pa natin makonfirm kung aswang ba o uh, normal na tao lang.
Wakwak. Hmm.
Kasi hindi naman talaga tal talaga namin nakita na may tao, nakita kami na nagba, nag bagong anyo, nag-ibang anyo.
Pero hindi pa lagi, hindi pa, pero ano pa bro, ma- ano lang, maaga pa.
Oo, ano pa? Alas, anong oras na ba? Alas nuwebe, alas nuwebe na.
Hmm.
Malapit na mag alas diyes. Ano ba gagawin na? Paano ka? Puntahan kaya natin ito tag-araw, bro.
Pwede.
Tapos kakausapin natin yung mga tao dito. Eh, hindi naman siguro yan, kung aswang yan sila, hindi naman siguro yan mananakit kapag araw, no?
Pwede bro. Oh, hindi man, hindi man nanakit.
No? Normal na tao lang yan.
Hmm.
Puntahan natin tapos kakausapin natin uh, para magtanong-tanong tayo.
Hmm.
Uh, baka may maano tayo ba, matuklasan tayo. Kasi kapag ganito gabi medyo delikado.
Delikado bro.
Baka maano pa tayo, no? So ang gagawin natin ngayon, uwi tayo.
Pero,
Di, uwi muna tayo, pahinga at saka kapag may bakante tayo araw, babalik tayo araw dito.
oo. Kahit malayo to bro, maglalakad lang tayo.
Hmm.
Pero paano to? Doon tayo, babalik tayo doon kasi nandun tayo dumaan eh.
Oo, babalik tayo.
So sana wala, sana wala na yung mga lalaki no? Pumasok na sa bahay nila at nagpahinga.
Pero doon, pagkat parang may nag-ano doon, aso doon, nag-alulong doon sa kabilang bundok.
Nandun nga yung aso. Tara, tara.
Ha? May aso ako na ano dito, ano, nasundan bro.
Ha?
May aso ako nasundan dito.
So, may mga bahay dito. So hindi na lang tayo mag ano dito bro, baka makadisturbo tayo bro, mapagalitan pa tayo.
Hmm?
Tara, tara.
Bakit na umuwi bro?
Ko alam bro, baka ano bro, kung nanguhuli man sila ng pangulam, baka marami na silang huli. Baka ganun.
Hmm.
So yan mga ka-explore. So may ano pa dito.
May
Yun, no? May bahay. So hindi namin alam kung
Hmm.
marami pa pala doon mga bahay bro.
Ang daming bahay no?
Ayun no? Hmm?
Ang daming bahay doon.
Marami. At nandito pa. Nandun, marami din doon.
Balikan natin ito. Ito.
Sige, dito yung daan bro. Dito tayo, uwi muna tayo bro. Oh, mukhang nagagalit na yung aso bro.
Hello. Kita ba dito?
Dadaan lang po kami. Delikado tong ginagawa natin ngayong gabi bro.
Hmm, delikado ito. Baryo.
Baka may ano dito ba?
Ito.
Yung baka may tao ditong mayroong armas, baka matirahin tayo.
Tirahin tayo. Yung ano, yung kanina.
Ha, wala, wala pa naman tayong koordinasyon sa pork chairman dito.
Yung kanina ba? Yung kanina.
Oo. Yun?
Yung tat tat tatlong lalaki yun, oh.
Tatlo yun. Ano kanina?
Delikado kayo. Pero ako doon, naka ano, ako naka, baka may baril ba?
Oo, nakahanda ka na?
Nakahanda ako doon, nakatago na ako doon. Ikaw, ang tapang mo bro.
Ha? <laughs> Ay, hindi naman ako natatakot sa kanila bro, pero gusto ko nga lapitan eh. Pero nag-aalangan nila ako kasi hindi pa naman natin kilala.
Oh, kaya nga eh.
So, yun, pauwi. So, yun mga ka-explore.
Pero sa tingin ko bro, natakot, natakot sila bro.
Natakot sila?
Kasi doon na, ano natin ba, na, na nakita natin sila doon.
Oo.
Pagkatapos parang doon lang po tayo hinto.
Oo.
Pagkatapos umuwi sila agad. Tapos nakaharang tayo doon.
Oo.
Pagkaharang natin, parang malapit na, umalis tayo.
Oo.
Doon ikaw na, na nag, ano, nag, naiwan. Doon ako. <laughs>
Ano ang sa tingin mo? Ano sa tingin mo? Natakot ba sila o tayo yung natakot?
Parang parang natakot bro.
Natakot sila?
Natakot din sila. Tabla tayo.
<laughs> Natak- natakot tayo sa kanila, natakot din sila sa atin.
Oh, natakot din sila. Uh,
Sige, so babalikan na lang natin to bro.
sige, araw tayo babalik ito.
Sige, sige. So yung mga ka-explore no, hanggang dito na lang. Uh, uwi muna kami dahil uh, gabi kasi.
So, yun mga kadol. So, araw tayo babalik nito. So, medyo
So hindi natin makikita masyado ang paligid. So uh, delikado naman, baka mapaghinalaan tayo kasi gabi ngayon.
mga delikado dito.
Bakit uh, kabit kami, bakit kami nag-iilaw-ilaw dito na sa lugar nila na wala pa naman tayong paalam sa mga ano nila dito, leader nila dito.
Kasi pupunta kami dito na walang paalam ba. So, medyo babalik tayo dito mga kadol. Hindi natin alam yung mga tao dito sa paligid ba.
Hanggang dito na lang po, babalik na lang po kami.
Kasi pinapa